Kapag nahuli ng L T O enforcer and their deputized enforcer, broken plate, five thousand pesos. Unreadable plate, five thousand pesos. Dirty plate, five thousand pesos. Dilapidated plate, five thousand pesos. Samantalang kung maibibigay po ng L T O ang plaka ng ating mga sasakyan, walang dadanasin ganito ang mga motorista dahil may quality, matibay at maganda ang kanilang plaka. Ang tanong lamang po, Mister Chair, sa ngalan po ng public service at malasakit sa taong bayan, partikular sa mga motorista, ah, hindi po ba nagkukonsensya ang L T O dito sa ganitong sistema na ipinatutupad nila?
Uh, to speak is the minority, Congressman Bonifacio Bosita.
Thank you, Mister Chair. Magandang gabi po sa ating lahat. Alam po natin na si uh, A S E C Attorney Vigor Mendoza ay bago lamang sa L T O, pero kailangan po niya sagutin itong ating mga tanong. A S E C Mendoza, ilan po ang uh, backlog natin sa license plates total?
Uh, Mister Chair, may I respond to that? Uh,
Yes, please. Uh, Asec Mendoza.
uh, yeah. Uh, so ang backlog po natin uh, sa motor vehicle po nasa mga one hundred eighty thousand pairs. Ang motorcycle po natin nasa thirteen million. Uh, Mister Chair.
Thank you, Mister Chair. thirteen million five hundred sixty thousand plates backlog. Matanong lang po natin, ito po ba ay problema ng L T O na dapat iresolba o problema po ng mga car owners o ng mga motorista?
Ay problema po ng L T O, Mister Chair, na kailangan may maresolba.
Yes. Thank you, Mister Chair. Problema po ito ng ahensya, hindi ng mga motorista and car owners. Pero ang nangyayari, Mister Chair, ang mga motorista, car owners ang nagpo-provide ng plates, temporary plates ng kanilang mga sasakyan. Pero kapag nahuli ng L T O enforcer and their deputized enforcer, broken plate, five thousand pesos. Unreadable plate, five thousand pesos. Dirty plate, five thousand pesos. Dilapidated plate, five thousand pesos. Samantalang kung maibibigay po ng L T O ang plaka ng ating mga sasakyan, walang dadanasin ganito ang mga motorista dahil may quality, matibay at maganda ang kanilang plaka. Ang tanong lamang po, Mister Chair, sa ngalan po ng public service at malasakit sa taong bayan, partikular sa mga motorista, ah, hindi po ba nagkukonsensya ang L T O dito sa ganitong sistema na ipinatutupad nila?
Ah, magandang punto, Mister Chair. Ah, tingin ko eh dapat maging liberal po tayo sa ganyang klaseng panghuhuli. Marami namang ibang ah, pwede natin atupagin, yung pa ang focus, no? We will make sure our enforcers uh, take a liberal stand, uh, Mister Chair, on these kinds of uh, violations.
This.
Thank you, Mister Chair. Alam niyo po, Mister Chair, parang hindi katanggap-tanggap sa hanay ng mga motorista yung sagot ni Honorable Assistant Secretary Mendoza. Ah, Mister Chair, pwede po bang magbigay ng consideration ng A S E C, ang L T O, na at least one or two warnings, then on the third offense, doon pa lamang po sila mag-charge ng penalty dahil hindi po ito tama, hindi makatao na dapat yung problema nire-resolve ng L T O pero nagiging pabigat po ito sa hanay ng mga motorista. Mister Chair, gusto ko lang banggitin, five thousand is five thousand. Malaking halaga po ito para sa mga ordinaryong motorista. Mister Chair, please.
Yes, Asec Mendoza.
Uh, yes, Mister Chair, ma i- i- ipapa-adapt po natin yan. No? I-warning muna, tapos sa kung talagang ayaw sumunod. Pero we will be very liberal, Chair. We will adopt the suggestion of the Honorable Congressman Bosita.
Mister Chair, pwede po bang malaman sa butihing A S E C ng L T O kung kailan po nila i-implement ito na ating uh, hinihiling na consideration on behalf of the motorists nationwide?
Uh, bukas na bukas, Mister Chair, we will uh, inform our traffic enforcement na i-adapt na po yung ganyang klaseng posisyon.
Maraming salamat po, Mister Chair. May last one concern po, Mister Chair. Kapag ka po yung plaka ng motorista ay nalaglag, nawala, nasira, nagre-request po sila sa L T O ng authority to use improvised plate. Nagbibigay naman po sila at mabilis. Ang hindi lamang po maganda, Mister Chair, naglalagay po sila ng validity period, one month only. Samantalang alam po nating lahat na they cannot provide the plates ng mga motorista. So, pwede po ba, Mister Chair, na maglabas ng memorandum ang Honorable A S E C ng L T O na tanggalin po yung validity period para po sa authority to use improvised plate?
Uh, yes, Mister Chair, maganda rin yung suggestion niyan. We will adopt the suggestion of the Honorable Congressman Bosita.
One last, one last.
Maraming salamat po, Honorable A S E C Mendoza. Pasensya na po, alam namin bago kayo, pero kailangan po ninyo sagutin itong mga problemang ito. Mister Chair, maraming salamat.
Salamat po.